Dahil malapit na ang June 12 at Independence Day, nandito tayo ngayon sa Aguinaldo Shrine.
First time nga namin makapasok dito sa Aguinaldo Shrine kahit palagi namin siyang nadadaanan papunta sa Naic, Cavite. Pwedeng-pwede palang pumasok dito at walang bayad. So ayun, pinapasok kami ng guard, naglista lang kami ng mga pangalan, tapos nagpunta na kami sa first floor or ground floor na nandun yung mag-o-orient sa mga bumibisita. Sobrang nakakamangha sa loob nito kasi kitang-kita mo na na-preserve ng mga tao yung ginamit ni Aguinaldo mula sa pakikipaglaban at sa kanyang mga kasuotan.
Dito unang winagayway ang bandila ng Pilipinas para simbolo ng kalayaan natin sa mga mananakop. And Miggy, wag ka lang
<laughs> Bali yung lugar na ito, hindi na siya yung masyadong original kasi kung makikita niyo sa picture, yung bubong eh gawa pa sa lipahan. Dito sa balcony na ito, iwinagayway ni dating Pangulong Emilio Aguinaldo ang watawat ng Pilipinas noong June 12, 1898. Tinahi nina Marcela Agoncillo, Lorenza Agoncillo at Delfina Rizal Herbosa Natividad ang watawat ng Pilipinas. Dito naman sa second floor, makikita ang lahat ng kwarto ng mga magkakapatid na Aguinaldo at pati na rin ang master's bedroom. Medyo creepy kasi makikita mo dito yung mga lumang damit, yung mga salamin, pero mae-enjoy mo kasi sobrang ganda ng mga gamit nila, pati yung mga kahoy ng bahay.
Ito po ay na-open po, then ang tagos po niya is sa bedroom po mismo.
Papasukin naman namin dito yung parang bulwagan nila kung saan maraming lamesa at upuan. Ang sabi, dito daw nagmi-meeting, dito nagpupulong-pulong or nagsasalo-salo yung mga bisita or yung mga pumupunta sa bahay nila Aguinaldo noong mga unang panahon. Napakaswerte nga namin kasi halos walang tao or wala kaming kasabay during this visit kasi naasikaso kami ng mga tour guides nila doon.
Ayan po yung secret passage dito patungo po sa Inner Field. Ayun. Ang galing ng mga taga rito kasi na-preserve nila yung lugar, yung mga kahoy. Ang gaganda pa rin, parang walang nangyari. Tapos andito pa rin yung mga lumang gamit ng mga Aguinaldos. At ito ang aming tour sa Emilio Aguinaldo Shrine. Happy National Flag Days! Yan na. Nakakatakot! Baby, so scary, pangki! Hindi pinapasabog yung mga kalaban. Ay, hindi na tumatalon ng walang